Puno na alkansya mo, bes.
Kuya Raffy, yan na may matutunog din.
Ayos na yun. Ay, salamat, nakapuno ang alkansya. So magandang gabi sa inyo mga kapatak, at ngayong gabi nga ako nga si Geng Geng. Kita mo naman ang outfitan. So ngayon ay kung nabalitaan niyo yung sa Slurpee, ah, kahit saang lalagyan <laughs> pwedeng ilagay, ninety-nine pesos lang. At ito nga ang akin, <laughs> dito ko ilalagay.
Timba.
Yan. Dahil wala nang laman. Wala na siyang laman. Ngayon lalam na natin. Nakuha ko na kasi ang laman ito. Nakabutas kami na alkansya. Ngayon, dito ko na ilalagay ang Slurpee. Ating pupunuin at <laughs> marami-rami din may ilaman.
Slurpee.
Marami-rami din may ilaman dito. Yan. Papunta tayo ngayon doon sa seven eleven at ito, lalagyan natin. Brain Presto. Punong-puno. Amoy barya pa. Lalagyan na natin. Wala nang hugas-hugas. So tara na. Go! Ano natin dada? Anong paglalagyan mo?
Are?
Yan, helmet. Tama-tama. Ikaw, anong paglalagyan mo?
Top Ay, ano, top box.
Top box. Are.
Dine.
Ayan.
Yeah!
Ay, oo. Eh. Nasaan na? Kasya ganyan ako, kulang yan.
Tama na to, dadalo kami.
<laughs>
Ayan ang panalo.
Nasaan?
Pagdating ay wala.
Ala, kakaunti pa yan. Pwede ka din ilagay.
Basta kasya doon.
Are, nagbutas pa ako ng alkansya eh.
Ay, mahaba pa daw ang pila.
Mahaba pa, hindi tayo pipila hanggang ano.
Hanggang umaga.
So, nandito tayo ngayon sa ano, sa seven eleven.
Mas pakita mo lang guys, mapakita mo.
Boss, pwede
Pati piggy bank.
Gusto na eh.
Sir, tingnan natin ito sa butas.
Basta eh, ginamit ko na yung alkansya ko eh.
Parang hindi kasya nga kayo. Dalawang ang dala ko eh.
Kasya, kasya.
Kasya yan, kasya.
Ang hindi ko na kayo hinugasan to.
Kaso sir, mag-ano, mag-aantay lang talaga.
Sige, okay lang. Yan. Tingnan mo kung kasya yan. Yan, kasyang kasya. Ay, mga nakapila oh. Ah, yan, so nandito tayo ngayon sa seven eleven dito sa bayan. At uh, nakapila nga tayo sa Slurpee.
Pumila kayo ulit. Yung apat dali.
Sa Slurpee.
Labas si Dandre ka. Oh, ikaw. <laughs> Kaya matanggal. Ang inay, hinukay ko po sa baol niya para lagyan ng Slurpee.
Sabi mga rin, talagang nagbuwis ng buhay.
Yeah? Tapos si Leo uubusin na na. Parang nasa kanila eh, kumuha mo na daw doon.
Ang tanga mo! Paano mo kinain?
Bayo din doon.
Ala, mamaya na. <laughs> Kuya, ako niyo may chocolate. Wala na. Bayadan mo yung yan, pambayad.
Ayan, flavor yan. Bukar yan.
Pwede na yan. Okay, malalagyan na.
Yan na. Ay, ta.
Epic fail, boys.
Opo.
Tama na.
Oo. Sigaw na. Puno na alkansya mo, bes.
Kuya Raffy, yan na may matutunog eh.
Ayos na yan. Ay, salamat, nakapuno ang alkansya.
<laughs> Oh, pipicture.
Mamaya, tayo sumigaw ka.
Ha? Oh.
Naku, ubos na.
Hindi yan.
Hindi pa! Hindi pa!
Iikot mo na lang.
Hindi pa lubog.
Okay na.
Sabihin mo, taga-kalatagan ka pa. Natutunaw kasi.
Inilagay mo nga sa ref eh. Sige, mawala yan dyan.
Oo.
Bantayan mo yan ha. <laughs> Sige pa! Sige pa no!
Ito,
Hindi. Hindi. Yan, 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 yan. Ah, ah. Okay.
Hoy, grabe na.
Yan.
Ah, paldo!
<laughs>
Sulit. Tayo na. Tara na. Bakit?
Oh, tapos na, buyers.